Andito tayo ngayon sa Sablan! Sablan! Sablan!
Hi guys, enta ko manpasyar probinsya. Ta baken na ba di matamang o napintas iman bahay kubo. Bongga! Alam niyo yung buhay na simple lang din, man mainaw ka tapos maila mo yan kaman isa di scenery o instant kanin. Tapos yung kainan nyo, dito kayo magluluto. Place nga waday kalan, way backup. Isnak lang ay nakaila si kulungan ay isdi di dapo. Ayan, breakfast muna. And of course, mag-pray tayo sa ating blessing na na-receive. Nay iman din kakaanakak. Pa-chill-chill lang, inindayon. Tapos din anak ko, ang sarap mag-crawl-crawl sa tapag. Ta impauwi ko ngin asak magpasyar. Adado iman di tarakon da manong ya manang. Tapos an-anapok din dua, wada da baw sin sirok. Way naila da kano ay eggs. Sinmirok da iman. Ayun, nakita ni Kia yung eggs, na-discover niya. Tapos proud na proud na ipaila iman sak-en. Kanana, no kano dimakkel, kana kano ay chicken, ngem impatauli mi tan mabiit, baka dit manpesa. Yan, labi ay dagus. Yan, nan-udan. Tapos sin labi, may mga crickets and morning na agad. Ayan na, maraming kalapati. Ang kalapati ay simbolo ng freedom, kaya isu nga ayan, magfi-freedom liberty si Milan. Yan, umaga na, uwi na tayo. Nabiit ngem very meaningful. Follow for more.